Sa una, sa panahon nato, magdali-dali gyud dayon tag minyo. Ang edad pa lang tag 20, 21, 22, wa na, settle down na dayon. Pero karong panahon na akong nabantayan, ang mga kabataan karon dugay na kayo magminyo. Nay uban nga edad pa og 30. Like sa akong anak, naabdan pag 30. Although sa akong daughter, sakto raman sad to ka 25 edad o 26. Pero ang nanotice gyud nako, guys, sa karon nga panahon is mas pabor nila nga dili usa magminyo kay they are more focused on their careers. Unlike sa atong panahon sa una nga murag hastang lamian na gyud iminyo, basta mahuman lang eskwela, basta mahuman lang og makatrabaho lang ginagmay, minyo na dayon. Kay pa mo mauso sad ang social media, wa pay cellphone and all. No? What do you think kamo? Ingana sa ninyong anak or ingana sa ninyong nabati?